Yan, good morning. Good morning, mga idol. Good morning. Ito na naman tayo upang muling magkasama sa maikling sandali nitong ating programa. Bueno, shoutout muna sa ating lahat dyan, mga idol, ha, saan man kayong panig ng ating bansa naroon. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Bueno, sana samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating kwentuhan at para may makasama naman ako sa buong panahon nitong ating video. Meron lang akong ikukwento sa inyo, mga idol, na sana eh makapulot kayo ng konting idea sa ikukwento ko. Alam niyo ba, mga idol, dito sa nangyayari sa ating bansa sa ngayon na ang bawat nanunungkulan eh tila hindi magkasundo at may kanya-kanya silang mga sistema kung paano nila ibabagsak ang ating pamahalaan, lalo't yung mga kabilang panig. Bakit nang sabihin na watak-watak ang sistema ng ating pamahalaan? Oo, may kanya-kanya sila ang mga nagiging layunin. At ang kawawa dito ang ating Pangulo. Siya ang nagdadala ng lahat ng bigat na problema nitong ating bansa. At sana yan eh magawa ng solusyon. Alam niyo, ito yung kukwento ko sa inyo, kung ito ay mangyayari dito sa atin at maipatutupad, maganda ito. Alam ba kung ako lang ang magiging pangulo ng bansa, pero malabo mangyari siguro. <laughs> Ganito ang aking gagawin. Yaman din lang meron tayong Senado at meron tayong Kongreso na siyang mambabatas o gumagawa ng batas. Ganito ang maganda. Ang bawat isa sa mga senador, kung ilan man yan, may budget yan eh, di ba? At may mga nasasakupan silang mga yung tinatawag na region. O Region 1 hanggang, ewan ko hanggang ilang region tayo. Ngayon, mula Region 1 hanggang sa kahuli-hulihang region, may budget ang bawat senador. Kung ang gagawin natin ay ganito, magkaroon tayo ng parang competition sa bawat senador. Na bawat region, sa bawat senador na may hawak, yung budget na ibibigay sa kanila, gamitin nila sa tama. Sa papanong paraan. Yung competition, Kung sino sa mga senador ang makapagpaunlad ng kani-kanilang mga nasasakupang region at mapaganda, mapatakbo ng maayos ang pamahalaan, may karagdagan silang premyo sa pamahalaan. Ngunit, ang hindi makapapasa at hindi makatutupad at matatalo sa kompetisyon, ibig sabihin, walang nangyari sa budget na ibinigay sa kanya. Ang madalit sabi, kung nagamit lang niya to sa pansarili niyang kapakanan, wala na siyang karapatan tumakbo sa susunod na eleksyon. Bakit? Wala siyang pakinabang eh. Oo, walang silbi, kumbaga, di ba? Ganyan. Yun din ating mga kongreso. Ganon din. May competition din sila. Na bawat lalawigan o syudad na kanilang nasasakupan, saan man sila, ganon din. Yung budget nila, gamitin sa ganon. Oo. Halos magkakatuwang ang Kongreso at ang Senado sa pagpapaganda ng kani-kanilang mga nasasakupang lugar. At ang masasawi at hindi makatutupad, yun na nga ang bilang kapalit, wala nang karapatan tumakbo. Bakit? Sayang ang boto ng tao. At yung budget na ibinibigay, hindi napapakinabangan ng husto ng ating mga mamamayan. Di ba tama? Although ang mga mambabatas, eh, ang mga senador at kongreso, gumagawa ng batas yan. Pero hindi lang dapat doon nakaukol. Kasi una, ang tanong, lahat ba nakakagawa ng batas? Hindi naman, di ba? At kung ano ang dating batas na, yun na lang din. O kaya inaamyendahan na lang. Pero kung magkakaroon sila ng competition, bukod sa gagawa sila ng batas, mapapaganda nila yung bawat lugar na masasakupan nila, diyan makikita uunlad ang ating bansa. O, di ba? Tama? Pero kung gagamitin sa pansarili, tulad sa nangyayari ngayon, wala nga mangyayari sa ating bansa. Pangit ang kahihinatnan. Lalo na't gano'n, no? Kakawatak-watak, kanya-kanyang biyahe. O, di ba? Yun, kung ako ang magiging pangulo, ganyan ang gagawin ko. O, kasi sa ikabubuti at ikagaganda ng ating bayan eh. O, di ba? Para pati magamit yung budget sa tamang paggagamitan. O, may premyo ang bawat mga magwawagi sa kompetisyon. May karagdagang premyo. O, tapos, automatic, pagdating ng halalan, takbo sila ulit. At tiyak, magugustuhan sila ng mga mamamayan. O, di ba? Dahil nakikita ng mga nasasakupan nila na umunlad ang kanilang lugar. O, di ba? Sandali po.
Yan mga idol, napagkukwentuhan lang naman natin yan. Dahil yan, eh, sa akin lang namang ano yon, sa aking opinion lang yon. Kung ako nga ang magiging pangulo ng ating bansa, ganyan ang nais kong mangyari. Oo. May mga bansang ganyan ang ginagawa eh, pinatutupad kaya maunlad sila eh. Hindi nasasayang ang kanilang budget, hindi nasasayang ang boto ng kanilang mga mamamayan. Ah, di ba? Oo, maganda yun mga idol. Ito pa isang maganda na panukala kung sakaling ako magiging pangulo. Natatandaan nyo ba nung panahon ng matandang Marcos na ibinaba niya ang batas militar dahil sa mga nangyayaring kaguluhan, sa mga nangyayaring hindi maganda, tulad na nangyayari sa atin ngayon. Hindi maganda takbo, di ba? Oo. Isa pa rin sa magandang ano yan, yung batas militar. Kasi isa lang ang mangangasiwa. Presidente lang. Tapos, mawawala ang Senado, mawawala ang Kongreso, walang anumang magiging hadlang sa mga proyekto. Tulad ng ginawa ng matandang Marcos nung ibaba niya ang martial law. Itinatag niya ang bagong lipunan, umunlad ang ating bayan. Nagkaroon ng tinatawag na Welcome, Balik Bayan. Ah, di ba? Ganyan. Pero kasi, ang kaibahan lang nung gusto kong mangyari na magamit sa maganda yung bawat budget kaysa dito sa martial law. Kasi itong martial law medyo maano to eh. Medyo madugo to dahil kasi batas militar to eh. Medyo mahigpit ito kaysa doon sa una kong sinabi. <laughs> Yung una kong sinabi, maluwag yun. Lahat makakakilos doon at makakapagtulong-tulong. Ang kagandahan lang ng martial law, eh walang pwedeng humadlang, walang pwedeng pumigil sa anumang proyekto na ilulunsad ng ating Pangulo. Oo, ang makakatulong niya dyan, sa proyektong yan, yung bawat gobernador ng lalawigan na maiiwan at mga mayor. Ah, di ba, natatandaan nyo nung araw? Walang Senado, walang Kongreso. Ultimo yung ating hukuman, paralisado. Bakit? Isa lang ang batas eh, 1081. Pag nagkasala ka, ang hatol lang sa'yo, 1081. Isa lang ang batas na pinatutupad pagka nagkasala ka. At matik yun. Oo. Yan ang kaibahan ng martial law. Pero, doon sa una kong pinanukala, <laughs> mas maganda yun kaysa sa martial law. Kasi yun eh, magkakaroon ng idea ang ating mga namumuno kung paano nila pagagandahin yung bawat lalawigan o yung bawat area na kanilang nasasakupan. Gayun din yung mga mayor. Pati mga mayor, kasali sa competition. Halimbawa, dito sa Makati. Oh.
Magkakaroon ng kompetisyon, Makati, Pasig, magkakalapit na syudad. Kakaroon ng kompetisyon yan. Kung aling syudad ang pinakamaganda at pinakamaunlad, may premyo ang mayor dyan. O, pero kung aling syudad naman ang walang nangyari at walang naging bungang maganda, sa susunod na eleksyon, wala na siyang karapatan. Hindi na siya pwede. Disqualified siya agad. Yun ang parang pinaka definition kapalit nung hindi mo pagtupad sa pinatutupad. Di ba? Yan mga idol, eh, yun naman, napagkukwentuhan lang natin dahil nga, sa napapanahong issue na nakikita natin sa kasalukuyan dito sa ating bansa, di ba? Oo, maganda yun. Kung yun eh, may papatupad sa atin, kung ganyan ang sistema na magkakaroon ng kompetisyon ng bawat may tungkulin, lahat ng maghahangad tumakbo sa politika. Ganyan ang magiging trabaho. At wala nang maghahangad tumakbo dyan na pansariling kapakanan. Bakit? Okay, tumakbo ka, tapos pansariling kapakanan mo. Sabihin natin, yung budget mo, nagamit mo sa pansarili mo, wala ka ng karapatan, lifetime, hindi ka na pwedeng tumakbo. Ultimo barangay captain, hindi ka pwedeng tumakbo. <laughs> Bakit? Wala ka silbi. Oh, sinayang mo lang yung pagkakataong binigay sa'yo ng tao, yung botong ibinigay sa'yo. Sinayang mo, di ba? Tama. Yun ang kapalit. Pero naman, pagka naman natupad mo yung ano at napaunlad mo yung lugar mo, aba, eh, talagang hindi ka aayawan ng tao. Oo, ang pinaka-premyo pa nga dyan, imbes tapos na termino mo, pwede ka pa tumakbo ulit, meron ka extension. Di ba? Nakatatlong takbo ka, di tapos na. Eh, maganda ang ginawa mo, magkakaroon ka ng extension. Oo, pero yung mga hindi nakakatupad, wala na, lifetime. Hindi sila pwede tumakbo. Ito mo pinakamababang posisyon, barangay kagawad o barangay captain, hindi na sila pwede tumakbo. Wala silbi. <laughs> Di ba tama? Kaya mga idol, pagkukwentuhan lang naman natin dahil nga sa mga napapanahong issue sa nangyayari dito sa ating bansa. Di ba tama? Kaya oh, salamat ng marami at sa maikling sandali, eh, sinamahan niyo ako sa maikling kwentuhan natin ito. At sana eh, nakakuha kayo ng konting idea, lalo na yung mga namiminuno sa atin. Oh, di ba? Magandang idea yun kasi lahat magkakaroon ng ano eh, ng interest na ano eh, kung talagang sincero silang maglingkod sa bayan, eh yun ang magandang idea na matutupad nila yung kanilang mithiin na maglingkod. O, di ba? O, bueno, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet. Pansamantala, nagpapaalam. Kung may mga question kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section. At kung may mga comment kayo, mga idol. O, bueno ha. Hanggang sa muli, hindi ko man mabanggit isa-isa ang inyong mga pangalan. Muli, binabati ko kayo ng isang magandang hapon. Bueno, paalam!